Diretso lang.
Boss. You.
Saan cup mo? Tinapon mo na?
Ito.
Ay. Kala ko tinapon mo na eh. O, diba? Nakapasyal tayo ng libre.
Oh, hindi, may bayad eh.
<laughs> Ha?
May bayad, 50 pesos.
Tip mo lang yun eh.
Sabagay. Oh, nakita nila, wala naman tayong dalang ibang ano eh.
<laughs> Sarili lang natin.
Sarili lang natin.
Pinapark na lang tayo sa gitna. Tsaka dulo eh.
Ay,
Doon medyo ano pa.
oh.
Malawak. Honda Bigote. Malakas na ako ng loob. Nakita ko yung Wigo eh.
Sabi sa'yo eh.
<laughs>
Nabulaho ka doon, tanga, kahiya yun.
Muntik na mabulaw eh. <laughs>
Pag isang gulong kasi umiikot eh, pagka nabulaho na yung gulong nun, wala na.
Ah, na. Tulak na. Pero magaan naman yun kahit tulak.
Yung Lancer, tunog ano, big bike no?
Lancer.
Yung kanina, yung nasa unahan natin.
Ah, oo. Open muffler siya.
Tunog big bike eh.
<laughs>
No, parang umuulan sa ano.
Umulan nga. Ano?
Oh, ano umuulan no? Sa Tanay.
Umulan nga. May fog.
Ay sa Infanta.
Hindi natin ma-enjoy. May fog.
Ayun no, puta may rainbow pa.
Kain lang tayo dun. Tapos alis na. Kapag experience lang.
Oo.
<laughs>
So,
Politician.
parang nung unang kita ko dyan, galak na galak ako dyan eh. Ano yung kalaunan na? Parang normal na lang sa akin. Pero pag matagal ka nang hindi nakapunta ulit, namimiss mo rin.
Hmm. Mamangha ka din.
Mamangha ka ulit. Dati nga, yung Sierra Madre, layong-layo na ako dyan eh. Layo naman.
Malayo naman kasi talaga, ano, noon talagang ramdam mo yung layo eh. Same lang.
Sa time nga lang, mas matagal lang ano, mas matagal dito. Kasi pasigsag-sigsag to eh.
Oo.
Siyempre, pahinto-hinto ka. Mabagal-bagal.
Eh doon kasi may express eh.
Doon, dire-diretso lang. Iilan lang yung liliko. Mas may express pa.
Ah, mura lang. Mura lang budget mo.
Dati oh.
Huh. Gusto kong bilhin yung Vespa na ano eh.
Parang Jurassic Park yun, oh.
Oo. Gusto kong bilhin yung ano eh.
Best pa.
Vespa na, yung lumang version ng Vespa na pwede kang, yung may ano, yung may, tawag dito, yung may, hindi na kasi sila nag-produce eh. Yung may reserva. Kasi hindi pa talaga sila gumagawa ng, hindi kasi sila gumagawa ng motor na may reserva eh.
Ah, mabigat yun. Mabigat yun. Ay, puta, may landslide. Ayan, oh, puto bongbong.
Saan?
Wala, hindi may puto bongbong yun eh. Ito, may puto bongbong.
Wala.
Ay, may puto bongbong, ano yan? Wala, hindi puto bongbong.
Siomay. Hindi po ito.
Pag hindi puto bongbong, wala.
Lomi, Kambi.
Ito, may lami yan, oh.
Lomi, Lomi.
Ito, man-made na to eh. Ayan, puno na yan, no? Man-made yan, no?
Oh, tinanim na yun.
Tinanim lang.
Yan tayo sa ano. Ano to? Santa Maria. Ano ba?
Lodi, bakit kang
Angas mo ah. Higa eh. Alas 5 na pala. Abutan talaga na yung gabi dun. <laughs> Bago tayo mag-Jariel's. Ah, kilometer 90.
Kilometer, baliktad, kilometer 90 pala.
Baliktad ka. Kilometer 90. Kasi saktong kilometer 90 kilometers na ganyan, oh.
Oh.
Mula dun sa Rizal. <laughs>
Puta, magkakailaw na oh. <laughs>
Nice. Solar.
Solar. Ay, meron na talaga. Kasi di pa nila na kumpleto.
Galing, nilagyan na. Binadgetan na.
Mga kolokoy na lang, mga ano na lang. Mga tawag doon. Mga kamote na lang ang hindi nababudgetan.
<laughs>
Binadgetan din, you know.
Ayun, KM 9. Little Baguio.
Ayun oh, puta sarap dun oh. Ayun oh, sarap dun oh, sa ano.
Ah, dito kayo kumain.
Oh, yan. Ayun oh, sarap dun oh, sa taas oh, maano, mapag.
Oo. Oh, pag yun.
Woo, gadala ako ng pag.
<laughs> Nagdadala. Magbabaon ka ng fog.
Bumaon ako ng pag.
Sa'yo. Ano pasalubong niyo? Ito fog. <laughs>
Dito yung checkpoint, di ba?
Oh, may checkpoint.
Lamig oh. Di ba katagal yung kamay ko, puta, ang lamig sa labas.
Lamig.
Lamig! Hello daw, may tumatawid na pusa.
Si Muning. Di kaya si Muning.